Ay, shika. Taga na asa ko. Pakang-pakang na sa bahala kusog kaayo ang ulan. Ang importante kay katapad mi og sudan. Kakapoy ba sa kinabuhi sa mangumbirahay? Before masulod ing anin sa ang post. Of course, dili ka kaligtas diri dahil kay listahan ay man.
Eunice Mar, 16, virgin.
Katuuhan ba?
27.
Ug dayon sa pagsulod nimo, mao ni amo bungad nga view. So lami kay very greeny and very freshy.
Diyosa, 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 isa kang Diyosa.
Uy, Diyosa, or nakainom rag extra Diyos. Sawasdee krap, khop khun krap gustay masa. Unsay order na to, ma'am, sir? Syalan man niya itong mga customer, oy, kay lechon man ilang gi-order. Unsa pa'y ginahulat, habhab na. Since kay yaya man ta diring dapita, kita ra juy mag-atiman sa mga customer. Lafokan Festival! Ingon maligo, gaduya nanay man lagi. Busy kay ang mga mami sa pagpatulog sa ilang mga junakes. Ug happy kay ang mga tiyanak diring dapita. Dili na to'y kalimtan ng pag-flex sa atong mga kalawasan. Bahalag busog or dili, importante na i-show iring. Nice kay diri man outing together with your friends and family og including na lang ang uyab para ganahan ka. So mo na yung final look sa Chinese nga view. Thanks for watching, dear. Babush!